Bakit naman? Sumama ka na. Dahil ba kay Yi-chan kaya ayaw mo?
Hindi dahil sa kanya. Busy ako sa paghahanda sa exhibition.
Sinabi ko na, di ba? Walang pinili na kahit sino si Sekyong noong festival. Ito na ang pagkakataon mo. Kaya sumama ka na sa amin.
Alam ko naman na ginagawa mo ang lahat ng best mo para sa aming dalawa ni Ichan. Pero ako na ang bahala sa sarili ko.
Huwag ka naman ganyan. Sumama ka na lang sa song camp. Tutulungan kita.
Buhay ko to. At hindi sa'yo. Kaya kong gawin to. Wala ka bang tiwala? Kung ganun, mag-aral na tayo ng sign language.
Ang 18 years old kong mama, nagiging malakas na.
Chonga, pumunta tayo sa song camp. Hindi ka nakanood ng festival. Sumama ka na. Hihintayin kita.